Nagsanib puwersa ang Piston at Manibela sa isinagawa nilang nationwide tigil pasada ngayong Agosto fourteen hanggang August sixteen para himukin ang Pangulong Ferdinand Marcos Junior na ibasura ang Public Transportation Program. Kasabay ng panawagan ng ilang mga mambabatas na suspindihin muna ang naturang programa. Tatlong araw muli ang sakripisyo ng mga driver na miyembro ng Piston at Manibela para sa kanilang kilos tigil pasada. Ang ilan sa kanila ay aminado na hirap kung papaano nila maitatawid ang kailangan ng kanilang pamilya sa ilang araw na hindi makakapamasada. Pero giit ng mga operators ay mas malaking problema kapag tuluyang ma-phase out ang kagaya nila na hindi umanib sa kooperatiba. Kaya nakalulungkot umano ang paninindigan ni Pangulong Marcos Junior na ituloy ang Public Transport Modernization Program sa kabila ng resolusyon na nilagdaan ng ilang mga senador para hilingin na isuspindi ito dahil sa iba't ibang isyu na kinakaharap nito. Layunin ng Tigil Pasada na iparating sa Malacanang ang kanilang hinaing at ipinaglalaban at umaasa sila na maunawaan ng Pangulo. Bukod sa malawakang Tigil Pasada ngayon sa Metro Manila, ay mayroon ding nagaganap na transport strike sa iba't ibang lalawigan gaya sa Baguio, Bulacan, Pangasinan, Pampanga, maging sa Visayas at Mindanao, sa Cagayan de Oro at meron din sa Davao. Ayon sa grupo ng Manibela at Piston, inaasahang aabot sa limang libo hanggang labinlimang libo ang makikilahok sa sanib puwersa ng Tigil Pasada. Humihingi naman ng paumanhin ang grupo sa mga commuters na nahihirapang makasakay. Sa panig naman ng pamahalaan ay mayroon namang nakastandby ang M M D A at ilang sasakyan ng lokal na pamahalaan para maghatid ng libre sa mga pasaherong walang masakyan. Kasama si Angel Mar Bumanlag, Smile sa Petran the third, para sa Balitang Unang Sigaw.